Magandang araw! May kapatid ba kayo? May kwento ako sa inyo tungkol sa pagkakaroon ng bagong nakababatang kapatid. Ang pamagat nito, Ang Maliit na Halimaw. Masaya ang pamilya nila Joan. Marami silang masayang ginagawa na magkakasama. Masaya si Joan sa piling ng kanyang mama at papa. Mas magiging masaya raw ang kanilang pamilya, sabi ng mama ni Joan sa kanya isang araw. Madaragdagan daw ang kanilang pamilya. At paglipas nga ng ilang buwan, nadagdagan ang kanilang pamilya ng isang sanggol na lalaki. At may mga pagbabagong napansin si Joan sa kanilang pamilya. Laging kasama ng mama ni Joan ang kanyang bagong kapatid na si Kenneth. Ang mama nila ang nagpapainom ng gatas at nagpapaligo o naglilinis kay Kenneth. Kapag hindi naman abala kay Kenneth, eh natutulog ito. At kung tulog ang mama ni Joan, ang papa naman niya ang abala kay Kenneth. Madalas, naiiwan si Joan kasama ang kanyang mga laruan. Isang araw, binuksan ni Joan ang aparador ng mga damit ni Kenneth. Maliliit ang mga damit nito. Kasyang-kasya sa manika niyang si Jenny. Isinuot ni Joan kay Jenny ang ilang mga damit ni Kenneth at naglaro siya. Nagulat ang kanyang mama pagpasok nito sa kwarto. Ang mga damit ni Kenneth! Joan! Hindi mo dapat pinaglalaruan yan! Nalungkot si Joan.
Pero bakit ang mga damit ko pwedeng isuot ni Jenny? Bakit ang kay Kenneth hindi?
Mga lumang damit mo ang pwede nang isuot sa laruan. Ginagamit pa kasi ni Kenneth ang mga yan. Hayaan mo, kapag maliit na sa kanya, pwede nang gamitin ni Jenny. Pagkatapos naman paliguan ng mama at papa ni Joan si Kenneth, nakita nilang nakakalat ang mga gamit sa pampaligo ni Kenneth. Pinupulbusan ni Joan ang kanyang manika at nililinisan. Nagalit ang mama at papa ni Joan sa kalat. Pinaligpit ito sa kanya. Pinagsabihan si Joan ng kanyang mga magulang na bawal paglaruan ang mga gamit ni Kenneth.
Nalungkot si Joan at nagalit. Lagi na lang siyang pinagbabawalan ng mga magulang niya simula nang dumating si Kenneth. Naisip niya tuloy na parang isang maliit na halimaw si Kenneth. Isang araw, naiwan si Joan at Kenneth sa kwarto. Nagising mula sa pagkakatulog si Kenneth at ito ay umiyak. Nung umpisa, hindi pinapansin ni Joan si Kenneth. Pero lumakas ang mga iyak nito. Hindi rin dumarating ang mama at papa niya. Kaya sinubukan niyang patahanin ito. Pagdating ng mama at papa ni Joan, hindi na umiiyak si Kenneth. Napahinto ni Joan ang pag-iyak ng kanyang kapatid. Natuwa ang mama at papa ni Joan. Nung araw na yon, tinulungan ni Joan ang mama niya na mag-alaga kay Kenneth. Binasahan naman siya ng papa niya ng kwento bago matulog. At naging masaya na muli si Joan sa piling ng kanyang mama, papa, at kapatid. <laughs> Ay.